Totoo. Etong mga ito, akala mo talaga, kung human rights naman ang pag-uusapan sa puntong ito, talaga, yung idolo nyo, hindi nyo maalala kung anong pinaggagawa nung nasa poder, nasa pwesto pa. Katulad na si Badoy, makapal din ang mukha na ito, ano, at nagdudunong-dunungan kadalasan. So ayan tuloy, sabi niya, wala ng rule of law. Yan naman ang madalas isigaw na itong mga diehard at kakampingan ni Digong at ni Quiboloy. Walang rule of law. <laughs> Talaga po, alam niyo yun? Alam niyo yun? Kanino po niyo yan narinig? Kasi wala eh, parang yun na lang ang naging bukang bibig na itong mga ito. At yun nga, pang-aabuso daw ang nakikita nila. May violation on human rights, etong mga kapulisan daw. Yan kasi po ang nakatatak sa inyo, na baliktarin ang sitwasyon. Yan din ang ginagawa ng SMNI. Ang mga ibinabalita, ang mga nire-report ay yung kabaliktaran. Pero ang totoo naman pala, ang totoo pala, maraming dapat kasuhan dyan sa mga KOJC members na yan. Dahil sa kanilang ginagawang obstruction sa ginagawang operasyon nga na itong kapulisan na ito. Torre, ang galing no, ni Torre. Ang refine, ang napaka-composed ng kanyang mga sagot doon sa Senate hearing na yon. Torre is upholding the rule of law by enforcing court warrants against your benefactor Quiboloy. Yan po ang banat ng isang netizen dito kay Badoy. The same can't be said about your false red tagging and support for extrajudicial killings. Alam niyo naman anong si Bato, ano ho, talamak. Numero uno na man-red tag etong damuhang ito. Okay. Tapos ngayon kayo po yung nagsisisigaw na wala ng rule of law. <laughs> Even though it has gone through ridiculous lengths. For him, Nick Torre, what he believes and what we've experienced is that his interpretation is the one that matters. And it will be the one that will get followed. Wala na daw rule of law dahil ang sinusunod na lang daw dito sa sitwasyong ito ay ang kagustuhan natong si Torre. Yun naman pala eh. 'Di ba nga, sabi ni General Torre, kasuhan niyo siya. Game on. Pwede niyo siyang kasuhan, hindi yung dyan kayo sa social media nagngangakngak at nagmamarunong, na akala mo talaga, alam niyo yung phrase na rule of law. <laughs> Kalokohan talaga natong sina Badoy, ano ho, at kung sino-sino pa dyan sa SMNI na kung titignan naman natin ay alam niyo na, 'di ba? Kakaiba rin. So sabi ni General Torre, they will continue the operation in their terms, not according to anyone else's terms. Good luck.